Hello guys, good morning. Good morning sa inyo ang lahat. Dito ngayon guys is maaga kasi nga ano pa, mga 6 at ayun, mga 6 pa lang ng umaga. Tapos ang ginagawa natin ngayon guys is mag-encode tayo. Kasi nga matagal-tagal tayong hindi nakapag-encode. Tapos ang mga sales natin hindi natin na-monitor kung magkano na ba. Tapos magkano na ba yung ano natin, profit. Ayan, no? Kasi nga inaano ko itong accounting ko kaya daily kasi to. Pero ngayon kasi nga iba ang accounting software na ginagamit ko. <laughs> May multo pa dun sa likuran. Iba itong ano, software na accounting software na ginagamit ko guys. Kasi nga may limit lang siya, medyo limited lang siya. Ang nangyari guys is weekly lang ako mag <laughs> Ito po yun, diba ba? Weekly lang ako mag ano, nag check ng ano ko, expenses, no? Medyo ano no, binawasan ko ng konti yung mga expenses ko kasi nga baka ma-over tayo sa expenses.